And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humingi ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat. Maraming maraming salamat. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling na naman ito sa ating isang subscriber, pero wag na po nating banggitin kung sino po sila. At narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, ano ba ang mga senyales na sumiping na ang, na ang babae sa ibang lalaki? So yan po yung kanyang katanungan kung paano ba daw malaman o ano ang mga sign na sumiping na ang uh, asawa o ang isang babae sa ibang lalaki. So yan po yung tatalakayin natin, no? So narito ang ilang posibleng senyales. Ngunit ang mga sign na ito ay maaaring may iba't ibang kahulugan at hindi lahat ng mga senyales ay nangangahulugan na may ibang relasyon na ang babae. So yan po yan guys. At yung number one na senyales, nag-iiba ang amoy ng kanyang pepay. So isa po itong mahalaga. Kapag sumiping ang, ang misis o asawa sa ibang lalaki, lalo na kung ipinasok ang similya ng lalaki ng walang proteksyon, maiiwan po uh, sa loob ng babae ang kaunting likido at ito'y sanhi ng pagkakaroon ng ibang amoy sa pepay ng babae. So ayan po guys, ang number one na kapag sumiping ang isang babae sa ibang lalaki, lalo na kung hindi na gumamit ng proteksyon o yung sinatawag na supot, doon sa loob, maiiwan po yung kaunting similya doon at yun po ay hindi po yun matatanggal ng basta-basta ng ilang araw. Merong lumala, na, lumalabas po siya pero merong maiiwan doon sa, lo, sa loob. Pero kung dinaanan na ng regla, siguro pa. Pero halimbawa ngayong araw na ito ginamit siya ng iba, tapos ano, pagkatapos lumabas yung ibang mga ano doon, yung tamod na tinatawag, meron po yung maiwan at yun po ang mga ngamoy, lalo na kung halimbawang kahapon ginamit siya, tapos ginamit mo siya ngayon, pag uh, kain mo sa kanyang tahong, doon nyo po maaamoy na merong pagkakaiba. At kung gumamit, gumamit man sila ng proteksyon, maaamoy nyo, nyo din yung tinatawag na kondom. Dahil ang kondom ay isang latex yan, parang parang rubber, na may amoy po yung rubber. Kaya malalaman nyo at alam nyo po kung ano ang amoy ng inyong minamahal. Kaya yan po ang unang senyales, mabigat na senyales ito, na nag-iiba ang amoy ng kanyang pepay. So number two, Panlalamig. Isa sa mga senyales kapag patuloy ang panlalamig sa'yo ng iyong partner, ng babae, ano? Isa rin itong malakas na senyales na kapag wala namang kadahi-dahilanan, nanlalamig sa'yo at hindi na siya minsan nakikipag, uh, nakikipaglandian o nakikipag-usap sa'yo ng uh, kagaya ng dati. So isa rin po yan na senyales na sumiping na sa ibang lalaki. So yung number three, ayaw sumama sa lakad ng pamilya. Ano ba ito? Ayaw o bihira na siyang sumasama sa family gathering dahil natatakot siyang makita ng kanyang uh, kinakalukuhan na masaya siya kasama ang kanyang pamilya. So isa po rin ito ayon sa aking pag-aaral na kapag ang isang babae sumiping na sa ibang lalaki, ayaw na niya gaanong makasama ang kanyang pamilya sa mga panlabas. Halimbawa, pupunta kayo ng mall, pupunta kayo kung ano-ano. Kung sasama po siya, lumalayo, dumidistansya po siya sa inyo, sa kanyang asawa. Dahil baka sa isip niya, baka nandoon yung kinakalukuhan niya, makikita siya na masaya. Yan po ayon sa aking pananaliksik. Number three, ayaw sumama sa lakad ng pamilya, bihira. So yan po yung number three. At ang number four naman, physical na pananakit. Minsan, ang babae rin ay nananakit din sa lalaki, no? Hindi lang po karamihan sa lalaki lang ang nananakit sa ano, sa babae, kundi ang ibang babaihan din nananakit din yan sila. Hindi naman yung sinusuntok, no, yung inaano ka, yung tawag dito, kumbaga sa Bisaya, kinakambras ka, yung inaano ka. So, yan po yun, no, na paulit-ulit na minsan sinasampal ka, yung ganun lang naman. Pero sa bagay, dahil babae siya, hindi naman siguro malakas ang pagkaano, pagkasampal niya, no? Unlike sa lalaki, kapag nagano yan, iba na. So, isa rin yan na talagang ano siya, yung parang parating, parati siyang inis. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Bakit inis siya sa'yo? Yan po yung number four. At ang number five, ito, mabigat po ito. Ayaw ng sumiping. Isang napalak-, napakalakas na sign ang pagkawala ng pagnanasa sa talik kapag ikaw ang kapareha niya. So, ibig sabihin, dati-rati is ano kayo, napaka-active naman ng ano ninyo, ng tawag dito, yung siping, pag nagsisiping kayo, parati naman noon. Pero bakit ilang isang araw na lang o ilang araw, merong ng mga panahon na umaayaw na siya, na makita mo talaga na walang kadahilanan na umaayaw siya. Yun, talagang maalarma na po tayo dyan at medyo uh, tawag dito, kausapin na natin para kung ano ang kanyang dinadalang problema. So yan po yung number five, no, na ayaw ng sumiping, sisiping man siya, bihira o kaya sa pilitan na. So isa po yung senyales guys. Kaya yan po yung number five. At ang number six naman, hindi na siya masaya. Isa rin ito. Uh, kapag ang partner ay hindi na masaya sa isang relasyon, ibig sabihin doon, siya ay masaya sa kanyang, sa ibang kandungan, ang ibig sabihin. So, kapag nagbago na ang isang babae sa loob ng bahay, hindi na siya parating kagaya noon na tumatawa, hindi siya masaya at napakalalim ng iniisip, para siyang high, parang ano, wala siya, nandyan siya sa loob ng bahay pero yung isip niya wala doon dahil hindi na nga siya masaya. Mas masaya siya na mas kausap niya yung uh, lalaking nasipingan na niya. So isa, isa rin po yan guys na senyales na hindi na siya masaya, na kahit, kahit anong gawin mo, kahit bilhan mo pa yan ng Hermes na bag, hindi na yan siya masaya. Tatanggapin niya yan dahil mag-asawa, pero hindi na siya masaya kasi yung puso niya wala dyan sa bahay na yan. Kaya isa po yan na palatandaan. Pero sinasabi ko lang din guys, lahat na bagay na ginagawa ng mga kababaihan o uh, nagluloko man sila, sumiping man sila, iyan po ay may kadahilanan. Kaya kung ang kadahilanan baka nasa atin, kaya yun ang dapat nating uh, magkaroon po kayo ng komunikasyon na kung bakit nagkaganito, tanungin natin kung ganito, ganito, para magkaroon ng liwanagan, no, na bakit nagawa ng isang, kasi hindi naman yan gagawin ng isang babae. Alam natin, alam ko rin dahil babae ako, na kapag uh, uh, merong hindi magandang ano sa, sa tawag dito, sa aming mga partner, nagtatampo po kami. So doon nahu, nahuhumaling doon sa ibang kalalakihan, no? Ang ibig sabihin nun, kahit hindi pa siguro mahal yung ano, yung iba, ikaw pa rin ang mahal niya, pero yun, nag-aano siya na bakit ganito. Pero alam nyo guys, isa lang ang maiano ko, yung sa pag, uh, pagtalik po ninyo, kailangan, kailangan ang babae ay malabasan. Dahil kapag ang babae sa talik, parating hindi, parating, parating hindi na lang siya uh, nakakaraos, magkakaisip siya na mahina ang performance ng kanyang partner. In general po na ano ha, usapan. So, kailangan po na Hindi naman po, hindi, hindi naman ibig sabihin na ano, every time, every time ay maano. Kundi halimbawa sa sampu ninyong talik, kailangan labasan siya doon sa pito. Yun ang ibig sabihin. Kasi yun din ang isang ano ng mga kababaihan na kagaya yung meron akong mga kaibigan na sinasabi nila na hindi daw sila nakakaraos sa kanilang ano, sa kanilang mister dahil ano raw ang performance, hindi daw hindi daw hindi daw ano, hindi daw sila nagbabasa-basa. Kaya yan ang isang uh, problema minsan. Kaya minsan siguro nagluloko. Pero hindi naman ibig sabihin nagluloko na ayaw na po tayo. Kundi yun lang, naghahanap lang ng ano, ng ibig sabihin yung naglalaro lang. Pero yun nga lang, kapag nahuli, nagkaroon ng malaking problema. Buti sana kung hindi nahuli dahil hihinto lang yan. <laughs> Hihinto lang yan. Pero pag nahuli, yun na ang kaguluhan. Kaya wala na, no choice na talaga mag-aaway, maghihiwalay na rin kung ang iba. So yan po yung number six, hindi na siya masaya. At ang panglas natin, naging sinungaling. Kapag ang asawa ay puro na lang kasinungalingan, guys, ang maririnig o sinasabi niya sa'yo, ito ay dati-rati hindi naman niya ginagawa, maalarma na rin tayo kasi kapag puro na lang kasinungalingan ng ating partner, ay wala nang mangyayari. Hindi mo na sa pagkatiwalaan kapag nahuli mo na talagang nagsisinungaling po ang ating partner. So, kailangan pa rin yung komunikasyon. So, yan po guys, yung number seven at panghuli natin. Sana nakita mo at nasagot ko ang iyong katanungan. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat.